Sorry ka na kay ate. Dali, sorry ka na kay ate. Sorry. Sorry ka na. Dali, mag-sorry ka na. <laughs> Sorry ka na ate, ah. Sorry na, sorry. Sorry ate. Sorry ka na. Sinira mo yung Foxy niya. Sorry na, sorry. <laughs> Ginagawa mo dyan? Ha? Anong ginagawa mo dyan? Tara dito. Come. Anong ginagawa mo? Ha? Ginawa mo kay Foxy? Ha? Tingin. Anong ginawa mo kay Foxy? <laughs> Lagot ka sa ate mo. Anong ginawa mo? <laughs> Tinanggalan mo na ng ulo. <laughs> Patingin ako. Dali mo. Lagot ka sa ate mo. Tinira mo na yung Foxy niya. <laughs> Patingin ako ng Foxy. Dali. Patingin ako ng Foxy mo. Dali. Ah. <laughs> Patingin ako ng Foxy. Dali. <laughs> Wala nang ulo. Kawawa naman. Hala, lagot ka sa ate mo. Wala nang ulo. Ano ginawa mo? Tingin ako. <laughs> Lagot ka. Lagot. Wala nang ulo si Foxy. Shiloh, wala nang ulo si Foxy, oh. Shiloh. Shiloh, tingnan mo si Foxy, oh. Wala nang ulo. <laughs> Wala na, ulo. Kawawa. <laughs> Kawawa naman si Foxy. Wala na. Alam niyo ba kung anong oras na, ha? Alauna na. Alauna na. Nagkukulit pa kayong dalawa. Kawawa naman si Foxy. <laughs> Hala. Hala, Liora, anong ginawa mo kay Foxy? Kawawa naman. <laughs> Kawawa naman. Wala na, umiiyak na yung ate mo. Mag-sorry ka kay ate. Dali, mag-sorry ka kay ate. Kawawa naman. Wala na, wala ka ng Foxy. Sorry ka kay ate, dali. Mag-sorry ka kay ate. Sorry ka na kay ate.
Dali, sorry ka na kay ate. Sorry. Sorry ka na. Dali, mag-sorry ka na. <laughs> Sorry ka na ate, ah. Sorry na, sorry. Sorry ate. Sorry ka na. Sinira mo yung Foxy niya. Sorry na, sorry. <laughs> Hindi ka na mapapatawad ng ate mo. Sorry ka na, sorry na ate. <laughs> Kinawawa si Foxy, ah. Tulog ka na. Awa naman si Foxy. Sinira mo na. Sorry daw. Pangati ang tinga. Ano na naman meron sa tenga na yan? Tingin. Linis naman tenga mo ah. Kawawang Foxy. Kawawang Foxy. Kawawang Foxy na yan. Hmm? Kulit mo.